So ayan, good morning po sa ating lahat mga katropa. Welcome back to my YouTube channel. Ah, maraming salamat sa inyong suporta at panonood sa aming mga video. Kaya antabay lang po tayo mga katropa. Mayroon tayong kukuning kakaibang estilo ng ating pangunguha ngayon. Ah, nandito kami ngayon sa loob ng ano, ng kakahuyan.
Paraiso.
Paraiso. Ayan o. Kasama natin si Madagascar Team mag-asawa.
Sa paraiso tayo mga idol.
Ah, panibagong collaboration po yung may-ari dito ng lupa. Tinuruan kami ng mga ganitong estilo, kaya antabay na po tayo mga katropa sa ating pag-adventure ngayong araw. Siyempre hindi mawala si Edward. Ayun o. Nagtago. <laughs> Takot, takot, takot makuha sa video.
Tago.
<laughs> Kaya antabay lang po tayo mga katropa kung anong adventure, adventure natin ngayon.
Kulitan tayo naman.
Ito ang dadalhin natin. Yan.
Mm, banyera.
Banyera. Anong kukunin natin?
Hindi ko alam ano yun. Basta.
Kaya anong kukunin natin dito?
Kuday, ano yun? Tuway. Katuway.
Ay, tuway daw mga katropa.
Kuday.
Hindi ko pa alam kung anong style, ano to. Tuway o ano, hindi ko pa alam kung ano ba to. Kaya antabay na po tayo mga katropa sa ating adventure ngayong araw. Oh, chinilas mo.
Hindi man ako magchilas dyan lang yan.
Oh, dito lang. Oh, sige, tara, tara.
Oo, oh, iwan ko lang yan dyan.
Dalawa. Gusto pampulutan nila yan.
Kamu, bitawan ko.
Tama yan.
Bitawan.
Maya.
Endangered kasi yan.
Oo. Ah, largit.
So yan mga katropa.
Yung lagyan ano?
Tingnan natin kung mayroon bang laman dito, kung anong kuha nito.
Ano yung lagyanan? Ito may makita.
Yung may-ari nandun banda, yung may-ari sa may ano.
Saan? Saan napunta?
Doon, doon banda.
Doon,
Nagpunta oh, nag-ikot.
bato.
Ay, yung ano ko pala.
Yung itak.
Itak ko.
Oh, saan yung itak mo pala?
Sus, yan lang ha.
Huwag mo iwanan. Oh, oy. Meron na ako. Isa oh, maliit.
Ha?
May maliit.
Mayroon?
Oh.
Oh, ito itak ko. Sana?
Ito.
Hindi pa kasi ako nakakita niyan.
Yan oh. Ganyan oh, yan maliit na yan. Yan.
Ah, yun, may liit.
Ito. Oh, ito, oh, maliit. Yun. Mm. Halaka. Yan.
Yun.
Ganyan mga idol. Yan oh.
Hindi pa ako nakakita niyan. Subukan mo na. Hanapan natin, hanapin.
Unang pasok ko lang ha.
Unang pasok. Hirap talaga dito sa mga bakawan.
Wah, kita kita sa Idol Edward oh.
Sakit sa paa.
Wah.
Uy!
Oh, yun. Yun.
Parang, yun ba yun?
Oh, yun yun. Ganyan, ganyan.
Yan yan.
Ayun, mga katropa.
Yun, di ba? Hmm.
Malaki na.
Yun, malaki na.
Yan.
Sugkapin.
Yan.
Yun na.
Yung ano niya, nagalabas din yan.
Ngalabas ba?
Hmm.
Uy.
Mm, yan.
Uy. Ay, ganun pala ang tunog.
Yan, idol. Oh, yan. Oh. Yan, oh.
Mm.
Parang buti. Parang buti.
Uy. Uy.
Oh, yun. Buti yata yun.
Yun, idol.
Ito na, ito na, ito rin.
Mm, yan.
Uy, hugasan na natin.
Meron?
Parang bato man.
Nangitim.
Hmm?
Parang bato.
Hindi.
Ay, ganun.
Itim sa putik.
Ito yung mga katropa, laki oh.
Ayan.
Hindi na makita.
Uh,
Nagitim.
Yun. Ito, oh. Ito, yung mga idol, oh. Ayan, oh. Nagalabas yung kanyang bunganga.
mm-mm, yan oh.
Ayan.
Labas mo nga niya.
Yan, yan, yan. Nagabaon siya. Ganyan, oh.
Mm-hmm.
Yun.
Itong may tubig, kalabas-labas.
Uy, ito, ito, ito rin.
Yan.
Ito rin, ay, nagalabas.
Ah, ito pa, oh. Ayun, oh. Mm, mm, ito pa, oh.
Ayan oh.
Mm, yun.
Yun.
Sa bayan, idol.
Mm.
Yan, oh.
Yun oh.
Ganyan.
Labasan pala ito.
Ano, Edward? Nakita ka na ganito?
Aw, ngayon lang.
Ngayon lang?
First time lang natin pumunta dito sa Pariso ng Bakawan.
Bakawan. Ayun.
Sana.
Wow. Yan.
Yun.
Tikman daw mamaya ang kilawin. Masarap.
Ganun pala manghukay mga katropa.
Mm. Tunog-tunog yan.
Oh, ito pa.
Hmm?
Ito, lumabas na oh. Ayan oh.
Meron?
Oh, ayan oh, lumabas.
Ayun, malaki, idol.
Ayan oh.
Ayun.
Ayan oh, lumabas oh. Oh.
Yun nga, oh.
Ayan oh.
Ayun pa, idol.
Sana.
Dalawa. Meron dalawa, yun, oh.
You know?
Ay!
Ayun, oh. Mm.
Oh, parang putik mo lang din.
<laughs> Ayan.
Hindi nyo napansin mga katropa kung ano.
Oh.
Makulay.
Ayan oh.
Ayun, oh. Sa malayo.
Eh, ito, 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 ito.
Yan.
Yan, yan.
Tsaka yung isa.
Saka yung isa, yun oh.
Mm.
Yan, lumabas oh, laki oh.
Mm.
Oh.
Yan, ganyan. Saglit lang yan, oh. Ah.
Yun oh. Oh, bumao no.
Grabe.
Ay, ano pala rin pa siya, parang madikit.
Mm. Ah, kalaki. Kalaki na, idol.
Ayan oh. Ay, parang ano na siya oh. Durog na yung mga buto ano niya.
Matanda na ba? Matanda na.
Tanda na.
Grabe.
Yun ang sabi.
Yun, ito. Plain.
Mm, yan, yung ganyan maganda, oh.
Ganda.
Ito ang sinasabi raw nila ginagawang apog.
Ha?
Apog.
Ang bahay daw.
Apog.
Hmm, ngalo na sa buyo. Ang sabi daw ng mga matatanda.
Ah, dito naman, ikot naman tayo. Kung saan banda?
Hindi, bato.
Ba to? Dito ako banda. Ganito lang pala mga katropa manguha.
Ano ba? Ibang naramdaman kailangan may ibang tunog siya, mga idol.
Uy.
Yun, ganung mga tunog.
Ganito mga tunog.
Mabasag ha, mabasag.
Ganyang tunog.
Yun oh.
Ganyang tunog. Para, ano? Malaki, idol?
Ha?
Malaki?
Uy, malaki.
Hmm?
Malaki. Ayan oh.
Ta.
Hirap magtawid.
Hmm?
Mm.
Ah, <laughs> hirap magtawid.
Hirap pagtawid.
Hirap.
Uy.
Hmm?
Dalawa, katabi.
Saan?
Parang ito yata yan oh.
Ayan. Hmm. Yan, idol, oh. Tsaka yun. Hmm. Yan, yan, dalawa. Yun, oh. Saan na yun?
Isa.
Hmm. Hmm. Ta, kalaki.
Ito, grabe laki.
Lah.
<laughs>
Grabe. Grabe laki, oh.
Ah.
Hmm. Ah.
Nanay na yan.
Nanay na.
Saan pa? Ano dito?
Suok, suok. Baka meron.
Uy, ito.
Yun, yun, magandang tunog.
Ito. Pumasok sa ano?
Diyan sa mga gabok, sa mga ugat.
Pumasok sa mga gabok-gabok.
Yan.
Uh-huh.
Ah.
Sana all.
Dami na. Oh, saglit pa lang yan, Lods, ha. Ah.
Ito pa, ang nanay.
Ikot, ikot, ikot. Yun.
Ikot tayo, ikot.
Ah, pasok natin yan banda mga idol.
Saan ang itak ko?
Ha?
Ang itak.
Itak mo?
Wala. Ah.
Uban.
Ano naman eh.
Harapan yung isa mag ano ah.
Yung mga trabaho natin eh.
Uy, ayun. Hmm.
Sana?
Ari dito sa bakawan.
Hindi pag ano idol. Hmm. Hmm. Ayun pala oh, sa gilid. Yan.
Yun, sa gilid.
Yan oh. Okay. Kalaki.
Oh.
Oh. Ah.
Hiwalay tayo, hiwalay para makarami tayo.
Hulay, hulay.
Yung mga tropa, hiwalay tayo para oh, nakakuha na naman siya oh.
Oh. Hmm, yan ang tunog idol.
Dito tayo.
Oh, no, baka ginto.
Subukan natin ito. Uy, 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 uy.
No. Yun, tunog.
Tunog na.
Parang nabasag na yung isa.
Yun, mga idol, idol.
Uh.
Ito.
Ipo, ano ko lang dito. Ilagay ko lang. Diyan, diyan ka lang, bay. I ano ko lang, ihagis ko lang dito tapos kunin mo na lang ha.
Oh.
Ito mga tropa, ihagis ko lang para makuha niya. Ay, walay-walay kami para makarami agad.
Hirap nga magtawid.
Oh, yun. Yun. Oo.
Oh,
Oh, hagis ko na lang. Yun.
yun yan mga ano idol talaga.
Uy, nagtabi.
Kailangan ano, ha?
Ayan, nagtabi.
Meron?
Oh, dalawa, yun oh. Oh.
Ito.
Oh. Nagtabi mga tropa.
Kailangan talaga matyaga sa mga itong
Lalim ang isa oh. Oh, oh.
mga hmm.
Ulam na mga katropa.
Naka dalawa?
Dalawa oh.
Ah.
Hindi muna kami makalaot mga katropa ngayong, ngayong araw, ngayong kuwan, grabe ang lakas ng ano, hangin.
Ah.
Kaya tiyaga muna kami dito sa mga sales, sa mga bakawan.
Ito, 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 isa.
Yan oh, mga bakawan yan oh.
Tik, paikot yan.
Yan.
Tuway, kibaw.
Mahal ito sa palengke mga katropa.
Hmm?
Mahal yan sa palengke, di ba?
Oo.
Oo, mahal. singkwenta ang isang balot.
Oo.
Ha?
singkwenta ang isang balot. Oo, oh,
Yan, singkwenta isang balot?
Ilang piraso lang?
nakabili na ako niyan.
Ilang piraso lang?
Oh, siguro ang laman siguro kinse piraso.
Uh.
Yung isang ibitak.
Isang balot.
Mm.
Ah, grabe.
Tinatanong ko nga, ano pang klase panguha nila yan? Yung pala, kinukuwit-kuwit daw.
Hmm. Ha?
Quick wait lang.
Kinukuwit-kuwit.
Hmm. Wait, wait. Ganyan.
Ganyan.
Yan, ganyan.
Hmm.
Oh, meron.
Mm.
Ano, makarami tayo dito. May ulam tayo.
Sana makarami tayo.
May ulam tsaka pambinta.
Eh, hanap na naman tayo. Kung saan mayroon.
May madaanan.
Hirap na na tayo mag bit-bit nito.
Hirap.
Ang hirap, busit balde na lang sana.
Nakahuli ka dito. Boss, dito ka galing?
Saan?
Dito ka galing? Wala.
Oo.
Dito, dito?
Oh.
Ah, dito lang banda ilagay ko banyera.
O, dyan lang yun, dyan lang yun.
I-itsa na lang ninyo, itsa.
Mm. Dyan ka lang. Sa lalim, idol. Sulok.
Hirap na magtawid.
Gas. Tigas, putik.
Tigas dyan.
Tigas.
Yun. Parang may tunog na yun ah. Yun, nakahuli mga katropa siya, no? Madiskarte.
Kaya dito, hirap na magtawid dun.
Idol.
Hirap din mga katropa manguha. Sakit din sa baywang. At saka yung mga paa namin, no? Putik-putik talaga, oh. Oh. Oh.
Idol. Malaka, nabasag. Nabasag.
Ha?
Nabasag.
Nabasag?
Nandiyan yung laman sa ilalim, idol. Malaki talaga laman ito.
Pwede na yan.
Nabasag. Yan yung laman.
Puting puti. Vitamin.
Ha?
Vitamin daw yan.
Hindi kami.
Yun. Okay.
Wala nyo lang, sorry.
Okay.
Oy. Uy, yun. Labas ito.
Kaya natin to. Iipon lang natin to mga katropa kay nandun sila sa malayo. Maghiwalay-walay kami magkuha kay para makarami kami. Uy, uy.
Ano ka?
Meron naman.
Hmm.
Ah.
Sige si idol. Oh.
Oh.
Sige, sige, sa kakuha mga idol.
Baka makaukai na kayong ginto, ha?
Uy, ito mga katropa, oh, siksikan siya. Nagsiksik sa may ugat. Ayun oh. Yun oh, siksik sa ugat.
Walang piraso. Isang maliit, isang maliit, isang malaki.
Ayun. Ah. Uy, kami dak na iyan na. Ayun. Ayun dito mga idol.
Laki oh.
Uy. Aray ah, nauntog pa.
Nakatatlo na ako dito.
Ha?
Nakatatlo na rin ako.
Tatatlo ka na?
Oh.
Ay, di na ako yung magkwan. Ah, wala na akong kwan dyan.
Wala nang daanan?
Daanan. Nahulog pa ako dyan.
Ito na yun.
Parang yun, mayroon yun.
Ito yun.
Hmm?
Ito yun.
Nakabaon?
Oh.
Hagis na lang yun, hagis.
Oh.
Yun. Yun, hinukay mga idol.
Okay.
Hmm. Yan yung mga, yan yung mga huli idol.
Apat. Apat.
Hagis na lang yung tuway. Sigaw.
Hagis natin. Lagyan natin doon sa lagyanan. Kaya baka wala pa.
Oh.
Hirap na.
Meron pa?
Oh, ito pa.
Yan nga mga idol.
Oh.
Yun, no?
Oh.
Yan.
Oh, ito pa. Nagsiksikan pa ito sa ugat.
Oh, Hugutin ko na lang.
Oh.
Hirap naman.
Tara.
Alright. Ay.
Ito.
Yan. Yung pa idol.
Hirap ng estilo mga tropa mga. <laughs> Pagod mga tropa dito sa Bakawan.
Ano sana ah.
one zero.
Hmm.
one zero.
Uy, nailad mo ako ah. Bato pala.
Ba to?
<laughs>
Gibang lang na sundang.
Ah, hagis.
Layo na. Nakahuli?
Huli. Huli.
Ako'y. Patuwar-tuwar mata dire.
Hmm. Oh, nakahuli naman sa idol.
Taguktok, taguktok. Lugiton ko pa.
Bato siguro.
Bato siguro ni malaman kung ano to.
Ano?
Ah, okay na son.
Ha?
Tu tuway. Tuway mga tropa. Ah, dalawa na.
Ay, yun. Sus, hindi kailangan pala ano yun, mahirap.
Ano?
Naka, ano na?
Mm. Mm-hmm.
Ah, parang sunod sa idol ah.
Sunod-sunod ah.
Sunod sa kanya ah.
Oo. Mm. Isang area lang yan mga tropa oh. Malawak pa ito. <clears throat> Tatlo na, tatlo.
Tatlo.
Ditong area lang na to.
Yun. Mayroon na na.
<clears throat> Oh, mayroon naman kaya no. Kanya.
Yun.
Uh-huh.
Uho, nabuak na.
Uh-huh. Mm. Ah, kadako. Uy. Sarap ito kilawin mga tropa. Gata.
Hmm?
Sarap ito gata.
Gata.
Hmm. Para pagkatapos gata, paglabas bata.
Nakahanap naman kayang pangalawa.
<laughs> Wow. Talagang mayroon talaga doon, oh. Galing talaga ni Madiskarte ah.
Hagis lang, hagis.
Area naman tayo dito sa area. Ibang area.
Yun lang.
Eh.
Ah, mancheck tayo mga idol.
Mukha ng vitamin sa bagong panganak.
Hmm. Pangkun natin kanyang mga huli. Ang kanyang mga kuha.
Ilang piraso yan, idol?
Isa, apat, lima.
Yan, oh.
Ano?
Kalima tayo dito banda mga idol, oh.
Dali natin to doon.
Oo.
Bye. Hagis ko lang na bay ha. Kunin mo na.
Ah. Mm, parang mayroon. Eh, galing ay.
Ito. Laki. Ah.
Dah.
Gulkul man.
Kulkul man pinaglagay.
Hmm. Hagis ko na. Hmm.
Tiga, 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 bakawan.
Saan ka na?
Ito ako sa lalim.
Ha?
Ito ako sa kabila.
Sa kabila. Dito lang din ako.
Saka.
Dito.
Grabe yung ating pagkabuhat eh. Kondisyon.
Dami ka tinik-tinik.
Ha?
Dami ka tinik-tinik. Yung mga ko ng bakaw.
Uh-huh. Ito. Ayun. Laki uy. Laki mga katropa. Uy. Uy. Mm. Nagtabi-tabi na sila mga katropa oh. Oops. Meron. Oh. Tatlo.
Ah, mayroon bro, bay.
Ha? Ay.
Mayroon.
Tabi-tabi na nga. Nagtabi-tabi na sila. Oh, mayroong maliit mga katropa.
Ay, limaw-limaw.
Oh, sa lima-limaw. Oh. Mag-asawa pala ito mga katropa. Parang mag- nagtabi-tabi na sila. Mm.
Mayroon pa yan, marami.
Oo. Uh. Yun. Yun. Ah, laki. Hmm?
Uy.
Man. Hmm. Ayun pa idol. Marami.
Sigaw. <laughs> Sigaw na doon sa kabila mga katropa. <laughs> Ingay na siya no, madiskarte.
Marami. Labasan idol. Yung dalawa. Yung tabi yung dalawa.
Uy. Yun. Hmm? Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Nakawalo na rin mga katropa. Nakawalo na rin. Ganun lang palang estilo ng ano, mangunguha. Sakit lang sa baywang mga katropa. Hirap din. Kaya tiis-tiis lang. Na. Ayan, ayan muna konti. Natin natin to sa ano, sa lagyanan. Lalaki pala dito. Hindi bugbog. Ay, sus, nahulog.
Dami na kayo idol sa Rino pala mga idol.
Oo. To.
Ya, ang sakit mga idol.
Sud kapin. Puno na mo banyera.
Hmm?
Punuin ang banyera.
Ah, hindi na kasi na magdala idol.
Ah, dami na oh.
Saan?
Dami oh.
Dami yan idol.
Sus. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, kinse. <laughs> Kadami oy.
Siyam piraso mga idol.
<laughs> Ah, kalalaki. Oh, hagis. Ay, mabi mabiak to hindi.
Naman. Huwag, huwag mabiyak yan, mabiyak.
Ay, mabiak pala ito.
Maano yan, mabasag yung kanyang bayan.
Mm. Mm.
Mga
Bye-bye. Yun oh.
Pinalagay naman idol. Yung isang natin si idol, uh, may walang dalang itak, eh tagahadala lang siya ng lagyanan.
Yun oh. Yun.
Kami ni Idol Nazareno ang nag-ano, nagapanguha.
Oo nga.
Eh, si Idol Edward ay walang dalang itak.
Oh. May mga putik-putik na yung mukha ko.
Para na kami mga ano, <laughs>
Ang mga sundalo.
sundalo sa kagubatan. Aray ah, hindi na ako palabas.
Hmm.
Aray, aray ah.
Labas.
Labas, ay, parang napagod tayo.
Ano?
Lipat lang sa kabila. Yan, yung huli idol.
Di ba tayo sa kabila?
Oh. Hmm. Ah, saglit pa lang yan idol.
Saan pa saan?
Saan?
Hmm, saan tayo? Lipat kita.
Ta, pas ano?
Yan, no?
Ito kabila.
Ano tayo?
Yeah.
Saan naman tayo?
Ah, lipat, lipat, lipat.
Saan tayo banda?
Ha?
Dito, unahan lang, unahan.
Unahan.
Hmm.
Nandito, tawid na naman.
Oh, dyan lang.
Diyan lang yan, diyan, diyan. Kahit diyan lang yan.
Ito lang.
Oh.
Hmm, kahit diyan naman tayo sa kabila. Aray, ah, daming ano.
Mm, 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 mm. Dito ako sa unahan.
Unahan ka, idol.
Unahan ako banda.
Saan na siya, unahan.
Agay, agay, agay.
Kaya idol, naglatay-latay na.
Tayo lang, tayo na.
Oh, di na maglatay dyan.
Hmm?
Hindi na ako maglatay dyan.
Ang ka lang. Mhm. Eh, idol, no? Hmm. Isa. Isa. Idol. Mhm. Wala pa dyan, idol.
Wala pa man. Wala pa ako nakita ah.
Wala pa nakita, baka wala na. Ubus na.
Sa'yo, mara, meron na.
Dalawa na ako dito.
Dalawa ka na?
Dalawa.
Oh, ako, meron na rin.
Ha?
Meron na rin.
Meron na?
Ah.
Dalawa.
Oh. Oh, meron to ah.
Nilad mo ako ah.
Ay, ay. Ano ba to? Walang laman.
Ha?
Walang laman. Akala ko meron.
Ano naman?
Nakabukaka na. Bigaon. <laughs>
Yun, no?
Okay. Dalawa.
Bato, oh. Hmm. Wah.
Uy, yun oh.
San?
Yun oh, nagkasunod oh.
Ala, ito pala, oh. Ala, dalawa.
Oh, yun oh. Dalawa.
Yun, no? Hmm.
Oh.
Tsaka ito, oh. Hmm. Jeez, mata na yan. Hindi makikita. Ala ka.
Ibang kibaw, kita.
<laughs> Eh.
Ibang kibaw, kita yan.
Hindi makikita, idol. Hmm.
Kahit walang ilaw.
Hmm.
Hmm. Kayo talaga.
Hmm, yun.
Parang bato.
Ato?
Hmm. Bato. Saan? Na.
Hindi. Batutoy.
Wala. Dito kasi yan sa mga sa, sa limaw-limaw. Yung mga tubig-tubig ba?
Parang nagutom na ako, idol. Idol, parang nagutom na ako.
Ay. Gutom na rin ako nga.
Hmm?
Gutom na rin ako.
Magluto tayo?
No, luto tayo.
Saan?
Ikaw, doon sa bangka.
Bangka? Ikaw?
Tara.
Ayun mga idol. Eh, ano natin to? Magbalik lang tayo mamaya.
Hmm, balik tayo mamaya. Gutom na kami kaya nagpunta kasi kami dito mga last city ba yun?
Hmm.
Tapos malayo-layo pang nilalakad namin. Kaya
May dalawa pa na iwan.
hmm,
Balikan lang natin yan.
<clears throat> medyo gutom na. Dali lang. <clears throat> Yung sundang itak mo.
Oo. Tingnan natin yung ating nakuha mga idol na ano, kibaw. Kung naabot ba ng isang panyera. Ah, dami pala idol oh.
Kalati.
Ah. Eh.
Nakalati rin oh.
Kalahati na.
Hmm.
Saglit pa lang tayo mga idol. Pero saglit pero kagutom.
Gutom na nga.
Tuyo po. Kaya yun mga idol, mag-ano muna kami. Mag alas diyes na.
Alas six na. Six na.
Nakabilis ng oras mga idol.
Alas siyete tayo kalis.
Hmm, tatlong oras na tayo mahigit. Wala pang umagahan.
Hmm.
Ayan mga idol, mag-ano muna kami, magkain muna kami. Kasi nagugutom na tayo. Kaya let's go.
So ayun mga katropa.
Ano dala?
Gutom na.
Ayan, si idol ang magpasan pala. Ah, oh, mabigat.
Bigat.
Oh, dayungan lang kaya yan.
Maya na.
Ha?
Maya na, doon na lang.
Papasan na lang?
Hmm.
Okay, mga idol.
Tara.
Tandaan na, tandaan na.
Daan dito sa kabila.
Yan.
Doon lang sa kabila. Daan.
Yan, let's go.
Layo talaga ang lakaran. Gubat, gubat.
Ano?
Hmm.
Wah!
Ah.
Ano, talaga yung mga bakawan mga idol. Luruban, bakawan.
Oh, mga paa namin oh.
Oo. Hmm. Puro, puro ano, parang parang galing gera.
Grabe. Galing kami sa ano.
Layo talaga yung pinuntahan natin, makuha lang natin yung ano na yan. Ito na yan.
Laking puno.
Yeah, grabe yung idol.
Tabi, tabi lang po. Ang daanan nito. Bato.
Pero yung baka, layo yung lagay ko.